Sa inyong lahat. Natunghayan natin sa Ebanghelyo na buong maghapon na nagpagaling, nagturo, at nagpalayas ng mga inaalihan ng demonyo si Jesus. At ang sabi pa sa kwento, maaga-aga pa ng araw na iyon, marami ng tao ang naghahanap sa Kanya. Marahil hindi siya masyado makapagpahinga, sapagkat umaga-umaga pa lamang, maraming tao ang siyang naghahanap. At sigurado, sa kabila ng kanyang maraming gawain, maraming tao ang naghahanap at sumusunod, naranasan ni Jesus kung anong ibig sabihin ng pagod. Pinagdaanan ni Jesus ang karanasan natin bilang mga tao, na tayo ay nahahapo, na tayo ay napapagod din. Kung ating titignan, it gives us a certain level of consolation upon learning that in spite of the power and the divine in Jesus, He must have also felt to be tired. Naranasan din ni Jesus na mapagod. Pinagdaanan din ni Jesus na maging hapong-hapo sa sobrang dami ng gawain at responsibilidad na kinakailangan niyang tapusin at gawin. Kaya't alam ni Jesus ang pakiramdam, hindi lamang ng pagod na isip, kundi gayon din ng pagod na katawan. At ito ang siyang magandang balita para sa atin. Kung ang Diyos na makapangyarihan na ating kinikilala, napapagod din, tayo pa kaya? At gayon din, dahil alam ni Jesus ang karanasan ng pagod, sigurado kapatid, alam ni Jesus yung bawat pagod na iyong pinagdaraanan. Kaya nga po, alam niyo, maraming tao ang tuluyan ng tumigil sa kanilang ginagawa, kahit man sa kanilang pangangarap, bakit napagod. Meron akong kakilala, pumanaw, nung tinanong ko yung kanyang kaibigan, kanyang kamag-anak, sabi ko, ano po naging sanhi ng kamatayan? Napagod, Father. Meron palang ganon. Sa sobrang pagod, titigil yung puso, magpapahinga ng tuluyan. Pero ano ang siyang mensahe ng ating ebanghelyo? Simple po lamang. Sa ating bawat kapaguran, alam yan ni Jesus. Sa ating bawat pagkahapo, ramdam yan ni Jesus. Sa ating bawat pagkapagod sa maraming bagay, alam yan ng Panginoon. Sabi nga sa kasabihan, been there, done that. Pero pansinin natin, ano ang siyang itinuturo? Sa kabila ng kanyang pagkapagod, walang tigil sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Malamang nga po, iniisip ninyo, imagine, pagod na nga si Jesus. Ito namang si Pedro, lagnat lang, inabala pa ang Panginoon.
Pagod na pagod na nga po si Jesus, ito naman si Pedro, lagnat lang. Inilapit pa kay Jesus. It gives us a certain level of consolation. Bakit? Ibig sabihin, walang malaki o maliit na concern na hindi natin pwedeng ilapit kay Jesus kahit siya'y pagod. Walang malaki o maliit na alalahanin na hindi niya kayang pagalingin o bigyan ng kanyang atensyon at pagpapagaling. Kaya kapatid, ha, huwag na huwag nating iisipin, oh, sakit ng ulo lang to, Biogesic lang, okay na. Ah, masakit lang yung tiyan ko, ipapahinga ko lang, okay na. Kapatid, hindi lamang cancer ang pwedeng ilapit kay Jesus. Hindi lamang leukemia o tumor ang pwede nating ipagdasal. Kahit pala sakit ng ulo, kahit pa ang simpleng lagnat, pwedeng niyang tuparin o pagalingin ni Jesus kahit papagod. Kaya ngayon sa misang ito, ialay po natin yung bawat pagkapagod natin. Sabi nila, pagpagod, hindi dapat susuko. Pagpagod, magpapahinga lang. Magpapahinga, hindi lamang sa pamamagitan ng pagpapaspa. Magpapahinga, hindi lamang sa pamamagitan ng pagtulog. Magpapahinga ng kapiling si Jesus. Magpapahinga, pero patuloy pa rin ang paggawa ng mabuti. Magpapahinga nang hindi nakakalimutan ang ating tungkulin at responsibilidad. Kaya kapatid, kung pagod ka, ipahinga mo yan. Hindi lamang sa pamamagitan ng tulog, kundi sa pamamagitan ng pahinga kasama si Jesus, sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa, kahit ang katawan ay hapong-hapo at pagod na. Amen.